So yun na nga guys, today is Sunday, ipapakapon na si Adelo at wala siyang kilay dito, so nilagyan ko siya ng kilay. Ayan, pak! Kilay is life talaga kay Adelo. Ayan, lalabas na kami, sasakay lang kami sa tricycle kasi baka sirain ni Adelo yung leather ng car ni Ate Den. Leather ng sasakyan. Ayan, binuhat siya dyan kasi ayaw niya sumakay sa tricycle. Ayan silang dalawa, oh. 'Di ba? Takot na takot dyan si Adelo, ayaw nga pumasok sa vet shop, oh. Dito lang to sa Vetlink, dito lang sa Quezon City, malapit sa apartment. Ayan. And then, pinipill upan lang yung form ni Adelo. Hindi nga alam kung kailan yung birthday nito at saka wala atang apelido. <laughs> Si Adelo walang apelido. Ayun si Cher, nakita niyo naman, stage mother yan. <laughs> Ayan, in-explain na ni Doc kung ano yung gagawin sa kanya. So, yun na nga, tinimbang siya dito. Ayan, okay naman yung timbang ni Adelo. Fit naman siya para sa kapon. Ayan, hinihila na siya. Ayan na, iwan lang namin si Adelo. Babalikan namin after 5 hours. Ayan, pabalik na kami dito. Super bilis lang ang transition natin. Ayan, naglalakad na si Ate Den. Ayan, ganito lang tayo mag-TikTok. Ganito lang tayo mag-video. Ayan, babayaran na natin. Ang nagastos natin is 4,500. Ay, may cute na dog doon. Ayan na si Adelo. Tapos na, nakapon. Hindi ka na mambubuntis. Thank you, Lord. Wala na siyang ano, lahing ano, pababayaan dito. <laughs> Ang dami kasi niya naging anak kay Manang, kay Naning, kay Kati. Lahat na lang binuntis niya eh. Ay, nako, Adelo. Alika na, uwi na tayo. Huwag na kayo magsitswitan dyan. Nakakaloka kayong dalawa. 'Di ba? Ayan, binuhat na hanggang sa tricycle. <laughs> Ayan na, nakauwi na kami guys. Thank you, Manong, sa pag-drive. Bye! Thank you for watching. Ayan na, papasok na kami sa bahay. Thank you guys. Ingat. Keep safe. Thank you for watching.